Hi everyone, welcome to my vlog. So today is my day off. So hello sa mga labahin. So today I'm going to do a vlog because it's my off and I have something to do. My challenge ako for myself later on, I'm going to tell you. But before that, I'm going to drink my coffee. And next time, I'm going to do a house tour. Ano ba ang tsura ng mga house sa Germany? And say hi to my little princess. Hello, my princess. Say hi. Hi, everyone. She doesn't like cameras, so. But before that, I'm going to enjoy my coffee, and it's still sunny outside. So I'm just going to enjoy this because few weeks from now, it's going to be cold. So, yan. Diba? Let's do my coffee. See ya. Yan guys, nasa U-Bahn na ako. So, dyan lang ako nakatira sa taas. So, harap lang talaga ng train station. So, napaka-comfortable. Next year, magulo na to kasi magre-renovate sila. So, yeah. Nag-ano ako, ang tawag doon, girdle, para hindi malaki ang tiyan. Ayan lang. Napakainit today, so I think in 2 weeks, 3 weeks from now, it will be so cold. So, wala gaanong laman ng tao. Walang gaanong laman yung train kasi ano na, pasukan na. So, and it's already 12. So, ayan. Dito na ako sa city. Naghihintay daw siya sa harap ng ano, saan ba siya? Pero may kasama pang Pilipina. Aray. Yan, welcome to Frankfurt. Eh, kasama ko na si Madam.
Sasagot si Ate Beng.
Oo, yan.
Hey,
Naghintay siya ng 2 weeks.
Diyos ko.
Punta tayo sa Alte Ufer, doon tayo magkape. Trip.
Lagi-lagi na lang, ganyan-ganyan. Sabi ko 12:30, anong oras na? 1 o'clock.
Okay lang, maganda naman tayo.
Diyos ko, mamamatay.
Oo. Parang estudyante ngayon. Nagtrabaho ka ba talaga? Ito yung pinakamaganda kong friend sa Frankfurt.
Ay, siyempre, idol ko kasi siya.
Wala lang akong choice.
Ay, putos na yan.
<laughs> Yan, o, di ba mainit pa? Kaya sando-sando mo na. Ay, sexy mo naman, idol.
Idol, 3 o'clock na. Alis na ako ng 2:40.
Ano, 3 o'clock? 1 pa lang.
Time is gold.
May 2 hours pa. OA nito.
Diyos ko, kung
Nagtapon pa kasi ako ng basura. Siyempre, nag-selfie. Ang selfie, mga ilang...
ano nga sa vlog mo ang pangalan?
Wala.
<laughs>
Ka-vlog, ka-reels.
Huwag ka reels.
Kung mamimit nyo to, ng 1 o'clock, sabihin nyo 11 o'clock kasi late yan 2 hours lagi.
<laughs> Ah. Oh, wala naman akong kamit. Ikaw lang naman laging kamit ko. Tsaka sa TV. <laughs> Tsaka yung mga friends ko. Sanay na sila. Punta kami ng kape. Or gusto mo lang dito malapit. Magandang magkape doon. Nakaka-beauty. Baka may
Dapat hindi ganito yung suot. Ay, Carla.
makita tayong mga bankers. Doon tayo magkape. Siyempre, kahit basura tayo today. Ayan, magkakape muna kami. So, andito kami, naglalakad kami sa pinakamahal na street ng Frankfurt. Dito mapafind niyo yung Dior, Chopard, Chanel, Prada, Versace, Bucherer.
Wala si Darcy?
Bucherer ba yon? Ha?
Wala si Darcy dito?
Hindi, nandun si Darcy, di ba? Magsha-shopping yung kaibigan ko ng ano.
Oh, nakaganito lang ako.
Ano isa-shopping mo?
You know.
<laughs> Simple lang yan, pero puno yung bag niya ng pera.
Yes.
Oo.
Dito tayo sa Golden Goose.
O tingnan mo itong wala nga siyang dede. Oh. Dapat nagkaganyan ako. Di ba? Nakita mo yung babae? Ano yun dito?
Golden Goose!
Maganda yung sapatos dyan.
Oo.
Ay, di ba yung may sapatos kang golden?
Bili tayong dalawa?
Ay? Oo, arte nito. <laughs> Nasishock ako.
Bili nga tayo mamaya ng dalawa. Magkakape muna tayo.
Gusto ko ng jacket idol yung mamahalin.
Oh, Golden Goose meron din jacket.
Oo. Yaman talaga tong kaibigan ko.
Okay?
Kakaiba siya.
Mayaman sa pagmamahal.
Maki-Christian na siya.
Ay.
Na nirecruit pa siya doon.
Oh.
Religious kasi ang mukha nito masyado eh. Parang Santo Niño. Parang Mama Mary. Yeah. Nilalapitan siya ng tao.
Punta daw kami doon kasi daw may mga pagkain. Akala naman nila wala kami bumili ng pagkain.
Ay. <laughs> Tingin niya siguro sa'yo, gutom na gutom tong Pilipino to.
Diyos ko.
Oo, di ba?
Bibigyan ko pa sila sa...
Pupunta kami doon sa pinakamagandang kape. Dadalhin ko siya kasi.
Diyos ko,
Para makapaghanap siya ng asawa. Diyos ko, matagal na tong single tong friend ko.
kung gusto ko lang.
Ay, ang dami pala siyang lalaki. Doon para makahanap kami ng bankers. Gaya nito, oh, Diyos ko.
Ay, ito, oh, ang laki. Diyos ko, okay na.
Ang laki ng patuy-toy ni Kuya. Ay, Diyos ko. Ay. <laughs> Ganun pa naman ang mama ko nito. Ay, nako. Update ko kayo later on. Ang ganda ng friend mo.
Okay, bye. Siyempre, mas maganda.
Diba? Ay.
Idol kasi kita.
Andito na kami sa kape.
Ay, Diyos ko, yun ang iwan natin.
Ay, ang liit naman ng kape nila. <laughs> Ano to?
Yeah, that's oat and that's cooked.
Yung tumitingin siya.
Okay. Do you have a straw?
Yeah.
Straw. Tinitingnan kami ng mga bankers dito. Thank
Ay, Diyos, ba't hindi large yung kinuha natin?
Okay lang yan.
Diyos ko, yan lang yung...
Diet, oo.
Yeah?
Ganyan pag mamayayaman, maliliit lang ang kape. Hindi malilaki. Hindi jumbo.
May gwapo. Guys, may gwapo doon.
Nilalandi niya yung isang lalaki.
Sabi daw niya expensive siya. Eh, marami naman na tayong pera.
Oo.
Eh,
Tulong yaman kaya ng friend ko. Ay, masarap.
saan na siya?
Kulang sa asukal.
Cheers, idol. Cheers.
Magkape kayo dito, masarap.
Hindi masarap? Matabang.
Masarap!
Ay, ganito ba talaga yung...
Ganyan talaga yung matcha.
Ah, ganito pa talaga ang matcha?
Oo, kasi Nescafe lang <laughs> ang alam niya. Nescafe.
First time ko kasi mag-matcha. Uy, salamat sa pakukis, ha?
Nescafe lang kasi ang alam niya.
Ay, masarap.
Idol, social tayo, kunwari.
Ang sarap. Ay, parang ano. Parang cookies sa Pinas. Tikman mo to. Dito kami, ang daming bunkers, ang daming gwapo. I-video ko sana baka manood si Suran.
Dami ba?
Ayun, oh, maganda, ang gwapo.
Saan? Nanonood siya?
Yan, ito yung kape. Makakalain niya siya. Idol, salamat sa coffee. Ay.
Idol, ikaw lang maganda dyan.
Uy, maganda tayong dalawa. Hello. Wala akong kaibigan na pangit, ha?
Ay, ang importante sa kalooban.
Excuse me. Oo.
Odo?
Di ba maganda naman ang kalooban mo, for sure. <laughs>
<laughs> Basta ang alam ko, hindi ako pangit, hindi ako maganda.
Oh, wala naman sinasabing ano.
Pero yung kalooban ko maganda.
Wala naman tayong pinaglalaban dyan. Diyos ko, hello. Nasa tao yan. Nilapitan ka nga ng mga religious kanina.
Idol, salamat Idol sa lagi mong tinutulong sa akin.
Ang arte nito.
Oh, siya kasi laging, ay, akala ko nakalimutan ko na yung ano ni Tita B.
Diyan tayo magkape next time o sa Roots. O, nandito pa. Doon ang daming gwapo doon, no?
Oh, pag nakapalda tayo. Mm-mm.
Ay, tiningnan ka ni Kuya, ang kalbo.
Saan?
Andun.
Pangkalbo talaga ako.
<laughs>
<laughs>
Dito tayo magkape next time, o may mga pa-plan sila.
Eh, pangit yung ano dyan.
Ah, pangit. May mga bunkers dito, mga construction worker.
Mas okay doon.
Kasi may ginagawa dito ano, oh.
Saan banda? Ay, pwede mag-check-in dito?
Spark. Hindi yan bangko, ewan ko ano yan. Bibili kasi ako, baka mag-spaghetti ako mamaya. Ay, may lalaki sa likod. Mag-spaghetti.
Ay, pwede na to sa akin.
Dito tayo magkape next time mo, maganda.
Ay, oo.
Oo, di ba?
Ah, dito kami nagkape ni na Ann pala.
Diyan kami kumakain lagi ni Don Pakundo. Gustong-gusto niya dyan.
Dito pala nung birthday ni Friendship, doon.
Oo, dyan. Di ba pumasok na tayo dito? Hindi kita kasama.
Hindi mo ko kasama.
Ah, iba pala yung kasama ko.
Si Shing ang kasama mo, o, no?
Ha?
Si Shing.
Oo. Yung ano ko dyan.
Dito, yung...
O, kumain kami dyan. Kinuha yung number ko ng ano dyan.
Ay, ako din yung matanda.
<laughs>
<laughs> Ang matanda kasi yung beauty ko.
Ito talaga. <laughs> Why not? Pag maraming pera. Diba? Ito, baka bet ka ni kuya nito.
Oo. Si Sugar Daddy nga eh.
<laughs>
Excited pa sa birthday ko. Siya pa yung nag-check-in sa...
Yung hangin. Sarap ng ano, weather.
Ate Beng, saan ka na, Ate Beng? Sayang.
So, yan.
14 days ka doon noon.
Mga 20.
Eh,
20 days. Pakitingin na lang baka may bibit-bit-bitin si Don Pakundong babae sa bahay, char.
<laughs> Magbibit-bit siya sa lagay niya. Yan oh, dyan tayo magkape next time.
Ang dami naman kape. Tatlo na.
Ha? At least may mga nahanap na tayo mga prospects. Mahilig kasi siya sa kape. Sa kape. <laughs> Yan dito, Prada. Nandiyan kaya si, ano, si Ma'am Shi?
Wala, day off niya siguro.
Nag-ano ka pa dun kay Ma'am Shi?
Mm-mm.
Ah, okay. YSL. Gusto ko bumili ng bag ng YSL, Idol.
Yung sapatos gusto mo?
Sa December. Hindi ayoko. Gusto ko ng ganitong bag, oh. Saan tayo, Idol? Punta tayo ng church. Maaga pa naman, Idol.
Yeah.
Okay ka lang?
Of course.
Punta kami ng simbahan, Pagdarasal namin yung kaluluwa niya.
Mm-mm. Kasi magi-Christian. <laughs>
<laughs> Kasi para i-guide siya ni Lord kung saan talaga siyang religion.
Oo.
Oo. Iba ka, nilalapitan ka ng mga ano. Baka maging pastor ka, yun talaga siguro ang way mo.
Ikaw ang kukunin ko agad-agad.
<laughs> Ako yung magte-testimony. Yung mga,
Oo nga, ikaw yung magte-testimony agad.
Idol, ayaw mo ng Gucci bag?
Ayoko. Pag okay na lahat-lahat, idol.
Ah. Di ba sabi mo magsi-Switzerland tayo or Rome?
O, do? Oo nga, pag okay na ang lahat.
Ah, yeah. So na all naka-holding hands. Oo, no?
Oo, di ba?
Oo.
Di ba next year mag-roam tayo?
In Jesus' name.
Claim it.
Oo. Ito yung Louis Vuitton. Walang pila. Usually mapila to eh.
Ang ganda nito, oh.
Bilhin kita ng ganyan, Idol, pag yumaman ako.
Oh, sige.
Di ba? Magandang panahon. Oh. Ang ganda natin, oh.
Siya lang, kasi
Oo. So parang uulan, no? Bibili lang ako ng hipon. Kasi magtatrabaho si Madam. Madami ito yung friend ko na marami ding pera.
Ay, oo.
Galit kasi to sa euro.
Idol ko kasi si Ate Merly. Yeah.
Tsaka masipag. Ano siya, nagtatrabaho hanggang alas 10 ng gabi.
Ay, akala ko si Don Pakundo.
Oo. Sino?
Kaboses niya.
Diyos ko, pag nandito siya, papatayin ko siya. Char. Ano ginagawa niya dito? Kailangan niya magtrabaho. Sabi ko sa kanya kahapon, dapat ikaw madami kang pera kasi lalaki ka.
Oh. Ano sabi niya?
Pride mo yun. Sabi ko, magkano bang pera sa bangko mo? Wala siyang naisagot. <laughs> Char, alam ko kasi ang magkano laman. <clears throat> Yan, dito, walk, walk, walk lang.
Doon tayo sa Visit Relo.
Bili ka din ng Relo, Idol, na yung mamahalin. Yung ganyan, oh.
Dalawa, no?
Oh. Isa lang muna, ang arte mo naman, dalawa agad.
Hindi, dalawa yung ano ko eh.
Ah, okay. Dami talagang pera nito, Lintik. Diyos ko, kakaiba.
Siyempre, dalawa.
Nang lalambot ako. Oo. Gusto ko lang ng winter, ano, winter jacket. Dapat maganda ko sa winter.
Oo, dadalhin mo sa November yan.
Oo.
Hanggang
Baka may time kang bilhan ako.
sa November 29, bibilan kita.
Ay, alis na kami noon, lintik ka.
Ay, sayang naman.
Doon tayo.
Hanggang kailan kayo doon?
3 days lang.
Ah.
Oo. Dito ko pa naman na-meet yung ano, no, bunker. Naglalakad tayo. Lintik na yun.
Oo. Kinis niya dito, oh. <laughs> Ay, saan nga ka? Kinis?
Kinis niya ako sa lips.
<laughs> Sa lips pala.
Sa first date.
Hinihintay ko ng isang oras na lintik na.
<laughs> Hinintay mo ba ako noon?
Oh, Diyos ko, oo, sa my child, sabi mo, saglit ka lang.
Ay, oo, tama, oh. Ano yun? Ay, huwag naman bulgaran dito. Nanonood yung pamilya natin. Ito yung old cafe. Maganda din dito. Kaso nga lang. Ayun. Pasok kami ng Asian store. Siya pa rin kasama ko. No choice.
<laughs> No choice.
No choice.
No choice.
Wala ba akong bibilhin dito?
Ha? Shrimp. Baka may shrimp. Ah, doon ka sa fresh.
Oh, doon ako. Hindi naman fresh yun. Yung ano pa rin yun eh. Lalabas lang nila sa ano, di ba? Kompleto naman na ako. Makaganda naman lights dito. Ito yung Asian shop dito. Pero mostly mga ano sila, mga Chinese. Yan. Doon ako sa kabilang Asian shop kasi may ano. Ay, mag-ano, kumakain ka ba ng ano, yung ginataan na yung bilo-bilo?
Ano? Of course!
O magbibilo-bilo ako mamaya. Bibigyan kita bukas.
Ay, gusto mo ng ganito, tinapay, oh.
Ayoko na ganyan. Bilhan mo si Ate Merly. Bibili siya ng tinapay. Bibilhan niya yung pinakamaganda niyang friend.
Ikaw ba hindi mo friend?
Best friend ko.
<laughs>
Oo. Di pa ako tapos. Oo, di ba?
Ay, parang hindi masarap. Tara, wag na. Wala kang bilhin dito.
Hindi niya pala bibilhan yung TikTok.
Doon ko baby ha, sa bakery.
Ah, doon sa ano, sa Cafe Fellows. Anong kukunin mo sa Coffee Fellows?
Wala. Sabihin mo kukunin natin yung sahod mo.
Ilabas ang pera ko.
<laughs>
Ayan, nandito ako sa Chanel. Umuwi na si Idol. May isa akong kasama. Likod lang dapat papakita sa kanya kabuhok. Yan. Hihingi daw kami ng samples. So, ito. Para maganda tong blush, oh, water blush.
Try natin.
And I'm finally home. Hindi ko na video kanina kasi may na-meet kami along the road. Friend namin. Tsaka ayaw niyang masali sa video. So, kailangan natin i-respect yan. Teka lang, linisan ko lang.
Tsaka yun, umupo lang kami, uminom kami ng, nilibre niya ako ng, ano, yung tawag doon, smoothies. Hindi ko na din yun na video, so yun. Saka the first plan is yung mag-challenge tayo na bili natin sa 20 euro or nasa 1,000 euro sa Pinas. So, teka lang, gaganon natin para ano. Ito. Yan. Yes. So, ang nabili natin first is itong drinks na orange Raj. Raj ba to? Tsaka dalawang Coke. Di ba napaka-healthy? Tsaka bumili din ako ng yogurt. Ito ay mango vanilla, tsaka rice yogurt na may chocolate. Para siyang champurado. Ito, cream kasi magnunoodle ako ngayon. Tsaka bumili ako ng Baguio beans. Ito, talong dalawa, kamatis. Ito ay nasa €4.50, 250 pesos na sa pera natin. And last is ito, hipon, kalahating kilo. So, yun ang nabili natin sa 20 euro. Madami-dami na din siya in fairness. Tsaka ito, exceeding na siya. So, itong nabili ko sa Asian shop, itong kamuting kahoy, maamoy yung ano, pechay. Yan, naputol. So, may pechay tayo. Itong kamuting kahoy, Asian shop. Itong saging na saba. Galing daw ito ng Pilipinas. Eh. May product in the Philippines. Pero hindi ko alam kung saan galing. Tsaka itong mga ganito. Ano ba to? Yung parang lalagay ko sa sabaw. Tsaka dalawang noodles. Isang Lucky Me na chicken. At saka beef. Ito ay 40 cents na sa mga 30 pesos. So, yun lang napamili natin for today's video. Magluluto na ako ng noodles. Titingnan ko may noodles ba ako. Yes, I have noodles. So, that's for to eat. That's for to eat. That's for today's vlog, guys. Thank you so much for watching. I hope to see you on my next vlog. Bye.